ayaw kalimot humanin yung kaon isuslak ang kutsara sa inyong mata unyag ikaw kung na ni kutsara hmm, lalim ba ni mo abig dusla ko na yung mata jed abig ikaw kung na kaon di ha jed unyag dusla ka ko na yung mata di ba ka mabuta tabo nga kasi hungitan na ka bugon nga mais oh itaklo ko nis mong kasi na ka. Kung nainggit ka, pikit lang. Sa ang sama na yun, yung imaman ipadoslak. Ikaw kung nidoslak ka Kaon ko nung dihaan niya. Asan tuloy mo mata, idoslak ko na humagkaon. Amaw-amaw ang kaka. Kasi takloban na ka kaldiro ron. Hmm?